Can you share with us yung bonding moments nyo sa set? Kasi parang napansin namin na kayong tatlo, pare-pareho kayong mahilig sa motor, diba?
Motor.
So, nagkaroon ba ng chance na mag-biking kayo together?
Hindi pa nga eh.
Yun ang ano, pinag-usapan namin.
Yun yung sineschedule namin.
We're scheduling na may...
Mag-schedule, baka next week. Oo.
Yes, sana next week.
Oo, nagtatanong na kami ng schedule namin eh. Baka pwede namin maisingit.
Yeah. We want to do, ano, ride together.
Oo.
Anong klaseng ride yung gusto nyo? Kasi si Jen, ang laki din ng motor niya eh. No? Talagang parang pang pro na pro. Or pare-pareho ba kayo ng type ng...
Ilan ba? Ah, pare hanggang Davao ba?
Siguro mga hanggang ano, <laughs> Pilipinas.
<laughs> Buong Philippine Loop.
Ano, Philippine tour.
Gusto namin dalhin si Sam sa kung saan kami palaging pumupunta ni
Yes.
Chill ride lang,
Dennis.
Real ba?
chill ride.
Real or Infanta?
Oo, Infanta.
Infanta.
Oo. Kasi kin- lagi namin kinikwento sa kanya na ang ganda talaga doon. Iba yung parang, parang ka nasa Baguio, ganun.
Hmm.
Tsaka wala masyadong dumadaan.
Malamig, wala masyadong dumadaan. Mas safe, mas safe.
Oo.
Ano ba yung tip kapag ka nag-riding? Meron ba kayong personal tip para ma-enjoy yung ride?
Para sa akin, enjoy lang talaga. Hindi ka magmamadali. Hindi.
Bakit tumatawa si Sam?
Di ba?
I did.
Wala.
Mabilis kasi siya, mabilis siya
Did I make a
Oh, mabilis kasi siya
magmotor.
face?
mag, parang normal niya yung ano eh.
I did not mean to make a face.
Ang dami namin naririnig na normal niya pala yung mabilis. So, yun. Basta kami kasi ni Dennis, relax kami kasi gusto namin i-enjoy yung i-enjoy yung ano, yung environment, yung mga nakikita namin, yung view.
Relax din ako. I enjoy the environment.
Sanay lang talaga siya sa mabilis.
Oo.
Well, siguro
When it just flies by me, I enjoy it.
Yes, <laughs>
Like, oh, okay. Dumaan lang.
yun siguro importante yung ano, ah, huwag kang magpapatakbo ng speed na hindi mo kayang kontrolin.
<laughs> Yes, importante.
Pero si Sam, kaya
Si Sam,
Ride
niya na yun.
kaya
at your own
Tagal na niyang
niya yun.
pace.
nagra-ride eh, kaya kaya niya na yung mabilis talaga.
Yeah.
Kasi iniisip namin, gusto namin makauwi ng buo. Kasi may pamilya kami. Gusto namin, ayaw namin umuwi ng, syempre gusto, pero kasi doon ka nag-enjoy, kanya-kanyang pace naman yun eh.
Ako hindi. Gusto ko rin <laughs> Yeah, yeah, yeah.
Doon siya nag-enjoy, oo.
Ride at your own pace. Yan, importante. Yeah.